Kung may mga executive agencies na nagpabaya o worse, kung kasabwat dito sa pagpapatakas o pagtakas kay Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping, dapat lang may managot. That's the principle of transparency and accountability. Kung totoo man, no, na labas-masok siya dito, nakatakas siya noon, pero pabalik-balik pa rin dito, all the more, maitatanong, paano nangyayari yun? Isang tao na wanted ng Senate on the strength of our warrant of arrest, makakaalis lamang at makakabalik kung kailan niya gusto. Hindi yan acceptable. Klaro <laughs> tingin ko na imposibleng nakaalis siya, nakatakas siya, na walang ni isang tumulong sa kanya na dapat sa halip ay pinigilan yung pag-alis.
Tumulong.
Dapat talaga, ang dapat managot ay managot. Aming komite at ni-request na i-cross-match yung biometric records ni Mayor Alice Guo na nahahanap sa database ng DFA vis-a-vis yung records nung kanilang mga database, database ng BI, database ng NBI, upang magamit ito ng DFA bilang ebidensya para i-establish yung fraudulent identity. And last but not the least, kaugnay niyang very welcome na utos ng <clears throat> Office of the ES sa DFA. Ang DFA OCA, yung isang opisina nila, Office of Consular Affairs, ay gumawa ng isang precautionary measure na isama sina Mayor Alice Guo at kanyang pamilya sa Passports Watchlist Database. Anong epekto ng pagsama ng kanilang mga passport sa database na ito? Ito'y upang mapigilan yung pag-issue ng bagong passport kay Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping at sa kanyang mga family members. So muli, wini-welcome ko talaga yung aksyon ng Office of the ES at wini-welcome <clears throat> din at ina-appreciate itong mga dati na at kasalukuyang aksyon ng DFA.
So ma'am, mahihirapan na si Alice Guo at ang kanyang pamilya dun sa kanilang paglipat-lipat. Considering na itinaas na nga sa Interpol, tapos inilagay na yung sa passport database ng DFA. So ano yung implication pa noon, ma'am?
At least ang implication niyan ay hindi lang mahihirapan kundi totally mapipigilan na magamit pa yung Philippine passports nila. Pati ni Guo Hua Ping, lalo na't hindi naman siya Filipino citizen at walang K, humawak at gumamit ng Philippine passport, hindi na nila magagamit ito upang maglabas-masok, hindi lang pala dito sa Pilipinas, pero sa iba pang mga bansa dito sa ASEAN region.
Pero may Chinese passport si Alice Guo. Pwede niya yung gamitin pagpunta ng iba pang bansa sa ASEAN.
Chine-check pa po namin kung valid pa yung Chinese passport ni Guo Hua Ping, pero kahit ito ay valid pa at may mga impormasyon na paso na ito, expired na ito, so Lalong mahihirapang kumilos at dahil ngayon pa lamang ay tumatanggap na ng mga helpful information mula sa kanilang counterparts ang iba't ibang Philippine law enforcement authorities, dapat sa ganyang paraan din sisikip ang espasyo na patuloy na lamang at habang panahong makatakas si Guo Hua Ping sa Senate warrant of arrest at sa iba pang instruments na inisyu o maari pang i-issue ng mga Philippine authorities.
Ma'am, aside dun sa pagkansila ng pasaporte, sinabi ni Presidente Bongbong Marcos, heads will roll. Any comment on that, ma'am?
Well, that's to be expected. Dapat lang marinig natin yan sa chief executive kung may mga executive agencies na nagpabaya o worse, kung kasabwat dito sa pagpapatakas o pagtakas kay Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping, dapat lang may managot. That's the principle of transparency and accountability.
So ma'am, yung ipapatawag niyong hearing, makatutulong yan para ma-identify sino yung mga government officials or personnel na dapat na masibak sa trabaho.
Yes, yan po ang pinaka iimbestigahan at aalamin ng committee hearing na bunga ng pag-raise ko ng question of privilege at yung manifestation kong iyon ay nirefer sa Senate Committee on Justice and Human Rights. So nakasulat na ang chair nito na si Minority Leader Koko Pimentel sa Majority Leader na siya ay magbubuo ng isang subcommittee ng Committee on Justice na ako po yung i-assign niya na manguna dyan para imbestigahan lahat ng mga issue, lalong-lalo na yung tanong na iyan, paano at bakit at sino ang mga kasabwat o pabaya sa pagtakas ni Alice Guo.
Ma'am, kailan yung hearing at sino yung mga ipapatawag po ninyo?
Magkakaroon na po ng hearing sa susunod na linggo, araw ng umaga ng Martes, August
27?
27. So Martes, <clears throat> August 27 sa umaga at kinukumpleto na namin ngayon yung mga resource persons, lahat ng naging laman ng mga balita these past couple of days upang mag-shed ng light mula sa panig ng mga abogado at iba pang named persons dito sa pagtakas ni Guo Hua Ping sa Pilipinas.
Yung kanyang abogado, ma'am, sinasabi pa rin, naniniwala sila na nandito pa rin sa Pilipinas si Alice Guo dahil yung nagnotaryo, sinabi niya, kita niya, kailan ba yun? August 14? Oo, nakita daw niya sakay ng isang sasakyan, hindi daw bumaba ng sasakyan. So, Ano po ba ito?
Sabi nila naniniwala sila na nandito pa si Guo Hua Ping. Unfortunately, sa kasong ito na ang dami ng controverting pieces of evidence o information man lamang, hindi lamang mula sa mga otoridad dito sa Pilipinas, pero sa mga counterparts ng ating mga otoridad o mga resource persons mula sa ibang bansa. Unfortunately, ang belief na iyan ay kailangan patunayan ng physical presence ni Guo Hua Ping. Sabi naman ng isang abogado, nakita niya si Guo Hua Ping sa kanyang sasakyan. <laughs> Again, tatanungin na lang siguro namin dun sa abogadong iyon, paano niya mapapatunayan na yun talaga si Guo Hua Ping. And kung totoo man, no, na labas-masok siya dito, nakatakas siya noon, pero pabalik-balik pa rin dito, all the more, maitatanong, paano nangyayari yun? Isang tao na wanted ng Senate on the strength of our warrant of arrest, makakaalis lamang at makakabalik kung kailan niya gusto. Hindi yan acceptable dito sa atin at mukhang naging concern na rin ng mga authorities at ibang concerned parties sa ibang mga bansa sa ating rehiyon.
Ma'am, do you think wala talagang alam yung abogado na kung lumabas na ng bansa nga si Alice Guo? Or pinagtatakpan lang siya?
Mataas ang tiwala ko sa mga abogado kaya <laughs> itatanong namin sa kanila ano ba talaga ang totoong alam nila.
Before Macon, ma'am, ang Pangulo, dahil di ba parang nagdulot daw ito ng kahihiyan internationally na ang isang wanted na tao ay nakalabas ng Pilipinas. So dapat talaga na may ipakita lang yung Malacanang na aksyon na gagawin, yung may dapat panagutin talaga ang Malacanang dito.
Meron talagang, I think, hinihintay na aksyon mula sa Malacanang para managot o papanagutin yung mga kasabwat at o nagpabaya dito. Dahil reputasyon ng Pilipinas ang nakataya dito. Ang dami na pong nailabas na issue kaugnay ng POGO at krimen nito ng Senate Committee on Women sa 4 na taong investigasyon namin mula POGO-related prostitution hanggang illegal recruitment and detention, yung mahabang panahon ng pagbunyag tungkol sa pastilya scam sa ating Bureau of Immigration. At ngayon, itong human trafficking, cyber scamming, money laundering, unsettled issue ng espionage, pagkasangkapan ng ating mismong citizenship at mga identification documents. Ano pa bang hinihintay natin para sabihin enough is enough? Sobra nang pinahihiya ang Pilipinas sa ating mga sarili bilang mamamayan at ngayon pati sa ibang mga bansa. I think kahit si Presidente <laughs> ay hindi na niya pwedeng tiisin ang ganitong sitwasyon.
Kasi dagdag kahihiyan, ma'am, kung walang mananagot dito.
At least sinabi na nila na heads will roll, so let's see. Dapat talaga ang dapat managot ay managot.
Okay, Macon, Amor, and then Marlon, and then Vec.
Ma'am, aside from the Senate conducting an investigation to determine liability, so may efforts ba to help the concerned government agencies para ibalik siya rito sa Philippines?
Actually po, at nabanggit ko rin ito sa question of privilege ko noong Lunes, ang attitude ko kasi ay ang aming mga investigasyon ay in aid of legislation at talagang policy-centered, policy-based. So, lalo na nung binan ni Presidente totally ang mga POGO, pina-wind down sila hanggang December 31. Dapat magkakaroon ng just transition para sa mga Pilipinong empleyado o kaya't naghanap buhay sa mga POGO. Nagsimulang mamuo yung pakiramdam ko na, okay, our task is winding down here also. Nag-e-end ito as far as POGOs are concerned. And panahon na para ang law enforcement talaga ang mag-take ng reins dito. Ang problema, kung ang law enforcement pa ba ay kailangang imbestigahan? Kasi ang tanong ay, did they drop the ball? May mga kasabwat nga ba dito? So, teka, I lost my train of thought.
Yung kung may babalik pa ba, hindi si Guo, Alice Guo.
So, kaya ngayon, yung expectation ay sa mga law enforcement agencies natin, lalo na't kung nakatatanggap na sila ng impormasyon o magbubuo sila ng active coordination sa mga counterparts nila sa ibang mga bansa, basta't yung initial objective stands, kailangan mapaharap si Guo Hua Ping dito sa Senate Committee at sa anumang korte na habang nahihinog yung mga kasong inihahain laban sa kanya, sa kanila, ay maaring mamuo kung may magkaroon ng warrant para sa kanya mula din sa ating mga korte.
Okay. Ma'am, follow up po. Do you personally, do you believe na there was a concerted effort for the escape of Guo?
Hindi ko pa alam kung may concerted effort at ganong kalawak ito posible. <clears throat> Yan ang magiging investigasyon namin ng Senate Committee on Justice Subcommittee sa Martes. Pero klaro <laughs> tingin ko na imposibleng nakaalis siya, nakatakas siya, na walang ni isang tumulong sa kanya na dapat sa halip ay pinigilan yung pag-alis niya.
Tumulong.
Or at the very least, dahil nasa ILBO na siya noon, Immigration Lookout Bulletin Order, na nag-inform sa ating mga law enforcement authorities na siya ay paalis. Kasi bakit walang official record ng kanyang pag-alis? Buti pa ang Malaysia, may record na siya ay dumating doon. Pero ang tanong natin, paano siya nakaalis dito?
Kaso nabawasan ko na.